Kalagitnaan ng balibalitang nasa call-off stage ni Julia Barretto at Gerald Anderson, may lumutang namang issue na nililink nga ito si Julia sa isang big-time na businessman. Ang chika ay hawig raw ito ni John Lloyd Cruz at may negosyong skincare. At kapatid din mismo ng asawa ng kapatid niyang si Claudia. O, di ba?
Actually, may resemblance siya kay ano, Gerald Anderson.
Actually, yung... Oo. Alam mo, yayaman daw ito. Para ang pangalan di umano ay Lucas.
Yes.
Lucas.
Lucas.
Ito yung kapatid ng asawa ni Erich Gonzales at saka ng asawa ni Claudia.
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 At ang sabi daw, kaya daw na-meet yun di umano ni Julia ay through her sister si Claudia.
Mm. Kasi marami silang magkakapatid eh.
Oo. Yeah, pero ang swerte nga daw kung talagang siya na yung jowa nito, ni Julia, ay swerte siya para siyang isang reyna sa
Oo. Mm.
<laughs> Yayamanin talaga
yayamanin. Di
Oo.
ang
ba?
Tsaka 'pag nagkataon mga friendship, pagka nagkatuluyan si Julia ito saka si Lucas Lorenzo,
magkakapatid. Mm. Oh.
Kung sila na.
o kung sila na, aba nalilinya sa mga celebrities sa mga Lorenzo brothers,
Oo. Yung mga
Kaya
ha?
Lorenzo, di ba?
nga.
'Di ba?
Kasi sabi, iyayamanin kami, kaya namin magjowa ng mga artista.
<laughs> Hindi naman gano'n.
<laughs> Para, hindi ko na nila, para kung isipin, di
Uy, alam mo,
Oo.
ba?
yung isang ano, sikat na hotel, pagmamayari ng mga
Oh.
Oh, kasi yung
Lorenzo.
Mm.
tate nila is a business tycoon. Kung di ako nagkakamali, ang tate nila ay, ang pangalan ay Martin.
Yup.
Tama ba? Oh, Martin. Alam ko Martin.
Oo,
Ayan ka na naman eh.
Kasi close kami ni Martin eh.
<laughs>
Hi, Sir Martin!
yung business nila connected sa food at saka
Oo.
Oh, restaurant ang mga business nila, di
sa mga hotel. Ayan. Oh, restaurant.
Oh, CEO, 'di ba?
ba? Kaya swerte na ako tataba si Julia pagka sila na.
At saka ano ha, yung magkakapatid may mga itsura ha, gwapo,
Oo naman, mga
Gwapo.
gwapo talaga.
gwapo. At lalo nagpapagwapo kapag may Geraplex ka, di ba?
Oo, pero sabi nga si Julia nakakapag-move on na, si Gerald hindi pa rin daw matanggap.
Sabi nga.
Kumbaga nasa in denial stage pa rin daw si Gerald.
So,
So dahil dyan, yung usok, <laughs> may apoy.
Oo.
may apoy na. Hindi, parang ano yan eh.
Oo.
Parang yung naalala nyo, parang ganyan din istorya nung kay ano, kay Enrique, di ba?
Enrique, tsaka kay Liza Soberano.
Yap, na parang si Enrique na, huwag mo munang aminin na hiwalay na tayo, please, don't, don't.
In denial. Mm.
Sabi niyang ganun kay ano, ni Enrique.
Sabi ni, and ba't ba bakla ang pagsabi?
Di ba, kailan lang inamin, di ba, na hiwalay na tayo kami, sabi niya, dahil ayaw pang ipaalam ni Enrique na
Oh.